Totoo ba ang sinabi ni Conrado Villaroman na pinagbantaan ni Brando Aguilar ang iyong ama?
Totoo po, sir.
Narinig po ninyo, kagalang-galang na hukom. Maliwanag na may motibo ang nasa sakdal para patay niya ang biktima na nangyari nga pagkalipas ng dalawang araw.
Objection, Your Honor. Hindi sapat ang banta para siguruhin ginawa nga ng aking kliyente ang binibintang sa kanya. Talaga lamang may mga taong nadadala ng kanilang emosyon habang galit pa. Pero ilang sandali lang ay nawawala na ang galit at bumabalik na ang kanilang hinahon. Objection sustained. Noong Mayo trese, ikasyam ng gabi, nasan ka?
Nasa sementeryo po ako. Dumalaw ako sa libingan ng nanay ko.
Noong Mayo trese, mga bandang alas nuwebe ng gabi, anong hindi pangkaraniwang pangyayari ang nasaksihan mo?
Nakita ko po, nang walang awang pagbabaril ng isang lalaki, ang mga biktima.
Kung pinagdidiinan mo na nasa harap ka ng puntod ng iyong ina, mayroon ka bang saksi para iharap sa hukumang ito para patunayan ang sinasabi mo?
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan. Nang marinig mo ang putukan, nakadapa ka. Kung ganon, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mister Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayuang talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mister Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.
Ten! Five! Five!
Sino ba yun? Alis mo na nga yun. Sakit sa tenga eh. Hoy! Umalis ka na nga dyan!
Basta, pasensya na kayo. Parado kasi lalamunan ko kakatsibog.
Kung hindi mo kaya, tumayo ka na lang dyan, ha? Tumayo ka na lang sa silya mo!
Yun lang pala eh. The customer is always right. Ha! Ganito ba? Ganito? Ganito? Ay!
Tumayo nga!
Pare, wala namang batuhan!
Hindi ka na asintado, pare. Ito.
Pare, wala namang ganyanan.
Oh, sino to? Ewan ko. Order na ba kayo? Hindi. Hindi pala eh. Ano ka ba? Waiter o bouncer? Sige.
Hoy! Sintunado ka eh! Alis! Sintunado pala ito! Ah! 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 Ah!
Tolo ka rin.
Hindi ako mahilig sa gulo. Pero kapag ako ang ginulo, tinatapos ko! Wah! Hindi naman tayo pinagbayad ah. Wala naman tayo kasalanan. Tayo ginulo.
Hindi nga tayo pinagbayad. Ay, si Santi naman ako. Eh, hindi, hindi ko nga na ako yung sweldo ko eh.
Siya nga pala. Hiramin ko yung sasakyan mo bukas ha.
Bakit?
Gusto ko lang makita si Milagros eh.
Oh, sige, pero kailangan kasama ako.
Bakit pa?
Eh, paano pag, pag tumiri ka sa sasakyan, sino tutulak? Kailangan may alalay ka. Me!
Eh di kung tumirik, sindihan.
Kung late mo yung wheels ko eh. Bakit? Loaded yun ah. May sounds. Kumpleto.
Loaded. Oo na, loaded sa kalawang.
<laughs> Ayop ka rin. Kung Alaska mo, akala mo. Oy, kung ako ikaw, mag-aaral na akong pumito ngayon dahil bukas, wala tayong almusal. Halika, atras na tayo.
Sige! Ano pang hinihintay mo? Tapusin mo na! Iputok mo! Kapag hindi, ako ang tatapos sa'yo!
Umalis tayo, Duello. Kulang sa'yo. Ang dapat sa'yo, magdusa habang buhay.
Tayo pandaldal!
Kahit sa harap ng kamatayan, hambog ka pa rin!
Romano! Bitiwan mo yung baril mo!
Iho, maniwala ka sa kanila. Bitiwan mo yung baril mo.